Kumakain na po si Summer. Ayan o. Ganda ng posisyon niya oh. Ayan. Ganda ng posisyon ni Summer. Oh, kumakain siya. Ayan. Halo po yan. Balon-balunan ng manok.
Tsaka baboy.
Tsaka atay ng manok. Tsaka meron pong adobong baboy. Laman ng baboy. Para meron pong lasa oh. Yan po si Summer. Hindi niyo po napapansin. Yung posisyon niya, nakabikaka yung paa niya sa dulo, sa kanyang, yung paa niya sa nakabikaka. Yan. Para siya Komodo Dragon ng style niya eh. Yan. Yan po ang aking Shih Tzu. Si Summer. Yan. Dito nga po kami sa ano, Barangay Kubakob, ay Kalubkob, sa Silang, Cavite City. Ayan.
Iba yung
Ubos na po.
Ah, todas!
Perfect score si Summer.
Galing nga, takaw ah.
Ayan.
O ngayon, susukat natin. Ni-repair ko na siya.
Yan na po si Summer. Oh.
Ito sana.
Perfect score kung tawagin po yan.
Dito, dito.
Ayan. <laughs> Bibisan ni Sister Baby.
Hindi, sinusukat.
Ayan. Ah, sinusukat daw po yan.
Susot na bukas.
Ayan.
Ayos na.
Susod daw bukas. Ate kasi kami ng kasal. Oh, pag-iba.
Hindi kaya, dito lalaki.
Ayan na lang.
Ayan. Yung kainan niya, malinis na. Perfect score.
Ay, ang ganda naman. Ay, ay, ay,
Ayan.
ang ganda. Ay, tapos dito yung kanya.
Ubos. Ayan. Ayan, no.
Ano yung batakin mo nga ito? Uy. Uy.
Sige po, no. Si Summer yan, ano? Si Chu.
Batakin mo ito.